Narito ang isang sikreto kung paano gamitin ng tama ang dahon ng laurel para maakit mo ang pera or good luck na gusto mo. Number 1, kumuha ka ng ilang tuyong dahon ng laurel, isang matchstick or isang lighter at isang mangkok na gagamitin mo para sa paglalagyan ng nasusunog na dahon. Maaari rin itong isang maging malinis na ashtray. Pangalawa, gumamit ka ng Sharpie or ballpen upang isulat mo kung ano ang gusto mo. Halimbawa, kung gusto mo ay pera, maaari mong iguhit ang pera o isulat lamang ang salitang kayamanan sa dahon. Yung iba naman, sinusunog lang ito ng walang kahit na anong sinusulat. Pero ang paggawa ng ganito, gaya nito ng pagsusulat ng bagay na gusto mo, ay maaaring karagdagang paraan upang maakit mo talaga ang gusto mo. Pangatlo, gumamit ka ng gunting or tsani bilang panghawak sa dulo ng dahon ng laurel habang susunugin mo ito. Ngayon, kumuha ka ng lighter or matchstick at sindihan mo ang kabilang dulo ng dahon. Sa ilang segundo, ang dahon ay magiging abo. Kaya ang gagawin mo, ilagay ito sa isang mangkok para ganap na masunog at lumamig. Ano naman ang gagawin sa abo ng bayleaf? Narito ang maraming paraan na magagamit mo ang enerhiyang nakaimbak sa abo dahil ang mga abo ng sunog na dahon ng laurel ay ganap na nakacharge at naglalaman ng maraming energy. Pinakamahusay na igalang ito at huwag itapon sa basurahan. Narito ang maaari mong gawin. Una, pwedeng ibaon mo ito o ilibing. Ang isang paraan ay sunugin ito at ibalik sa inang kalikasan ng may paggalang. Ito ay mabuti para sa mga halaman at sa lupa at nagbibigay pabalik sa kalikasan at nagtataguyod ng life cycle. Or pwede rin namang hipan ito sa hangin. Gumawa ka ng isang hiling sa mga dahon at hayaan silang lumipad palayo kasama ng hangin. May paniniwala na ang abo ay makakarating sa kanilang destinasyon sa hangin at dalhin ang iyong mga kagustuhan sa kanila. Bukod dito, maaari mo ring ipadala ang mga negativity sa iyong buhay gamit ang abo. Pangatlo, pwede mo rin itong ikuskos sa iyong mga essentials. Maaari mong ipahid ang mga ito sa mahalagang bagay dahil ang abo ay charge ng energy. Halimbawa, kung magsusunog ka ng dahon ng laurel para sa kayamanan, ipapahid mo ang mga ito sa iyong pitaka upang ilipat ang enerhiya dito. So, yan ang mga ilang paraan na pwede mong gawin or paano natin magagamit ang pagsusunog ng dahon ng laurel sa pang-akit ng pera at good luck. Pero nasa sayo naman yan kung naniniwala ka. Pero tandaan lang natin, walang sinuswerte ng tamad na tao ha. Kaya kailangan talaga kung masipag ka, mabuti kang tao, or gumagawa ka ng mabuti, mas may chance na matutupad yung mga hinihiling mo or mas may chance na suswertehin ka talaga sa buhay.